Hindi ko na po papatagalin ito. Sana po tangkilikin natin ang mga pelikulang kalahok sa Metro Manila Film Festival. And Happy New Year, everyone. God bless you. Have the best year ahead of you. Thank you very much. Enjoy. Selfie na tayo.
Cinema 2. Kingdom. Cinema King. And si Breadwinner. Yung Kingdom. Kingdom.
Ano man ang trip mo, iba't iba man ang pangarap, sagot ka ng Toyota. Gawa ng Pilipino para sa pag-unlad ng mga Pilipino. Next Generation Toyota Tamaraw.